I believe deserve mo ang isang ako.
Na? Ang harot mo.
Kamusta?
Pagod, kakatapos lang ng practice namin.
Napawisan ka?
Hindi.
Good. Lambingan tayo, par. Pangpapawis lang.
Ang hanip ng pangpapawis mo, ha? <laughs>
Pahinga ka na.
Ligo muna ako.
Pasabay.
Wag na, kaya ko na to. Chat you later.
Sige po, ligo well.
Done na.
Good. Bihis na.
Hirap mag-enjoy ng kinakain kung nangingilo ang ngipin mo. I strongly recommend Sensodyne.
Sige.
Tapos na po.
Ito gusto ko eh, in-update ako.
Para aware ka.
Sana all.
Tapusin mo na yan.
Okay na po.
Nakabihis ka na ba?
Opo.
Ang puti mo po, sarap kagatin.
Ano ka, aso?
Oo, tapos idodogi kita.
Everybody asking how we doing, say we good. Don't need no one.
Baliw.
Sana all may baby face.
Pagbagong ligo.
Ako kasi mukhang ano, mukhang baby mo.
That's a drop top coupe, said you wanna drive it down real.
Nako nako, tigilan mo ako sa mga ganyan ha.
Stop, magtigil, huminto ka dyan.
Inaano ba kita?
Ang sabi ko, happy crush lang kita, bakit mo ako ginaganito?
Eh bakit pa kasi ako ang crush mo? Tapos, magrereklamo ka.
Alam mo ba na, habang naghuhugas ako ng plato, nakangiti ako.
I need to tell you something. Really, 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 really like you.
Di ko kasalanan yan.
Grabe, ang bilis ng oras.
Oo nga, 1 a.m. na agad para tayong mga aswang nito.
Tapos kainin kita.
<laughs> Roar!
Di ka ba ba matutulog?
Hindi pa.
Bakit?
4 a.m. ako natutulog. Ito ang body clock ko. Pag umaga, tulog ako. Tas, gising sa gabi.
Yung mata mo.
Naka-anti-rad naman ako.
Kahit na, masisira yung mata mo pag di ka nag-focus sa akin.
I need to tell you something. Really, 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 really like you.
Manahimik ka dyan.
Tahimik lang ako dito. Tamang higa lang habang nanonood ng bold.
Bad ha?
Joke lang.
I know.
Wow naman, ba't mo alam?
On my instinct, may sense ka naman kausap eh.
Baka ma-fall ka.
Eh di saluhin mo.
Sasaluhin talaga. Ikaw pa.
Baka hanggang chat ka lang.
Sus, puntahan kita dyan eh. Dala ako kondo.